Hello mga boss, may vlog na naman tayo ngayon. May unboxing po tayo ng mga ilaw namin dito sa bahay. So yung una namin binubuksan ay pin light. Yan mga boss, pin light para sa ceiling. Ayan, apat na piraso po yan. Ayan, i-demo ko po, dyan po ilalagay yan sa gilid, sa gilid, sa mga kanto, apat na kanto mga boss. Ayan, pin light with may lining pa siya ng gold. Yan. Lining niya po yan ay gold. Yan, doon yan po namin lalagay. So kung papatay namin yung ilaw sa gitna, yan naman ang ilalagay namin mga boss. So ayan. Ngayon naman mga boss, ay ang binubuksan ko ay ang ah, ceiling light mga boss. Yan, para yan sa gitna. Yan ang ilalagay namin sa gitna. L E D po siya. L E D yung mga ilaw niya mga boss. So ayan, may kasama pa siyang keychain and may remote pa siya. Yan, kung nakahiga ka na, kung gusto mo patayin. Ang alam ko, nagbabago din yung kulay niyan mga boss. Sa tingin ko, three colors ata yan. Yan, pwede mong pagpalit-palitin ang kulay. So ayan mga boss, papakita ko yung design. Yan. Sobrang gaan lang niya talaga mga boss. Yan. Yung pinaka-design niya ay nasa gilid. Yan. Kita nyo? Yan. Diyan namin lalagay sa pinakagitna. Yan. Pwede silang salit-salitan. Pwede munang pin light. Pwedeng yan muna yung buksan ko. Yan. Depende sa mood namin mga boss. Ayan. Next. Next kong bubuksan ay yung chandelier. Yan. Yan. Tatlong piraso yan mga boss. Ah, ang design niyan, yan. Glass po siya, glass. Glass design. Yan. Hulog yung bumbilya. Yan. Lalagay yung bumbilya sa loob. Yan. May wire pa yan mga boss. Bali, tatlo yan. Ang design niya ay pabilog. Pabilog na nakalawit. Nakalawit siya. Pwede mong pares ang haba. Pwedeng paikli, pahaba ng pahaba. Yan mga boss. Yan, papakita ko sa inyo boss kung ano itsura niya. So yung isang piraso lang. Kasi i-assemble pa natin yung lahat eh, mas matatagalan. Yan siya, ganyan siya, ganyan kahaba. Pwede naming iklian yan. Pero actually, iklian talaga yung, yung isang piraso niyan. Yung isa tsaka yung pangalawa. Yung isa hindi nababawasan yan, yung pinakamahaba. Ayan mga boss, pinakita ko dyan sa may hagdan namin ilalagay yan. Ayan, tatlo yan. Yan mga boss. Diba? Social! <laughs> Joke lang.
Yan. Siyempre, bahay natin dapat maganda mga boss, di ba? Kahit kayo naman, pag nagkaroon kayo ng bahay, yung maganda na siyempre ilalagay nyo, di ba? Kasi maganda talaga, masarap sa pakiramdam ang mag-design ng bahay. Siya nga pala, nag-unboxing ako diyan mismo sa bago naming bahay. Ayun pala kanina mga boss, pinakita ko yung isang solo lang. Solo lang siya na chandelier. Ah, para sa C R po yun. Yung ilaw na may glass. Para sa C R po. Ayan mga boss, pinakita ko. Ba-, at bali na unboxing ko na yan dati, di ba? Yan po yung, ah, ceiling fan with, ah, lamp. With a chandelier, yan mga boss. So sa ilalagay yan mga boss sa sala. Hindi ko na binuksan kasi nga na-unboxing ko na yan. Yan mga boss, pinakita ko pati kaldero na namin. Na-unboxing ko rin yan pero hindi ko pa na-upload. So yun lang mga boss, salamat sa panonood. Huwag niyo kalimutan mag-like, share, and follow this video. Bye mga boss. Uh, see you in next vlog. Bye.